Oops! Nandiyan na pala kayo mga kabayan. Sorry, na-late ako. Bumili pa kasi ako ng mga gagamitin natin para sa gagawin nating cake. Bumili ako ng food color. May bago kasi akong ituturo sa inyo na tiyak na magugustuhan nyo. Kaya samahan niyo po ako sa loob. Gawin po natin yung cake na sinasabi ko sa inyo. Hi guys! Welcome po muli sa aking YouTube channel, Cake Master. Ito po si Chef Totoy. Magandang araw po. Ngayong araw na ito, ang ituturo ko naman sa inyo ay kung paano mag-drawing sa cake. Malimit kapag tinatanong natin ang ating mga anak bago sila mag-birthday, anak, ano ba ang cake na gusto mo? Malimit ang sinasabi nila, ang gusto nila ay mga cartoon characters. Kaya ito po ang aking ituturo sa inyo kung paano mag-drawing ng cartoon characters sa ating cake. Ops, ops, ops! Huwag nating sabihin na tayo hindi marunong mag-drawing. Minsan sinasabi natin ang pagdodrawing ay sa mga gifted lamang. Ito po'y hindi totoo. Kahit kayo na hindi marunong mag-drawing ay makakapag-drawing ng maganda sa inyong cake. Paano nga ba tayo makapag-drawing sa cake? Gayong sinasabi natin na tayo hindi marunong mag-drawing. At ang idodrawing po natin sa araw na ito ay ito. At ano naman po ang sikreto sa pagdodrawing? Ang sikreto ay ito. So, umpisa na po natin kung paano mag-drawing ng cartoon characters sa cake.
Ito na po yung cake na ginawa natin. Nakita niyo naman na kahit hindi tayo marunong mag-drawing, ay makakagawa tayo ng ganitong cake. Kahit hindi ka marunong, pwede kang matuto ng kagaya nito. Kaya sa muli, maraming salamat po. Ito po ang inyong Cake Master, Chef Totoy. Magandang araw po mga kabayan.